Oh. Alright mga buting-ting, magbigay naman tayo ng konting tips, no? Ayan, sa gustong mag D I Y. Ito po ay T five. So ikakabit natin dito sa area to. Pag ganito, sa area na yan. Ang nakalagay dyan, receptacle. So yung receptacle niya, sira na. Ayan o. So ang gawin natin, dito natin i-connect yung wire na line one, saka dito yung line two. Ganun ang ating gagawin mga buting-ting. Tapos itong T five na to, i-ganito natin. Yan, i-ganon dyan. Para sa dumikit dito mga buting-ting, mayroon tayong mechanism dito. Ayan o, clip. So ikabit nyo muna yan dito, saka dito. Okay? Ito mga buting-ting sa ano to, extension. Kung gusto nyo mag dalawang dugtong. Pasok yung tornilyo dito. Yan. Tapos yun. I, dito natin ano, kabit. Yan ang buting-ting. Tapos yung pangalawa, dito. So kailangan magkatapat sila. Hindi magkalihis. Ito banda mga buting-ting. Yan. Pagkatapos mga buting-ting, kabit nyo na. Iipit nyo lang dito. Yan mga buting-ting. Okay. Yung isang urong, ganyan. Dito na tayo mag-connect. So splice mo lang to. Biyakin mo lang to siya. Yung gitna, huwag nyo na lang isama. Ito lang magkabila ang gilid. Walay mo lang, ganyan. Kasi yung gitna ito mga buting-ting, ground to. Yan mga buting-ting. Ayan o. So ang ginamit ko lang dito ay masking tape. Yan. So pansin nyo yung isang linya, yung kabila. Yun din yung isang linya sa kabila. Ayan o. So ito yung gitna. Ito wala to. So yun. Pailawin na natin. Oh. Naku, patay tayo. Ibang kulay. Ah. Ganyan ang buting-ting. So napakaliwanag niya. Ganun na ang pag-D I Y ng ano, pagkabit ng T five na ilaw ito, twenty watts. Okay, maraming salamat.